Hello, welcome to uh, Libra Philippines. So, reading ito for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Sa mga gusto magpa-personal reading, Jane Tarot Reader, friend ko yun, guys. So, by the way, meron akong raffle tarot reading ha. Kung gusto mong makasali dito at magkaroon ng chance na makapagpa-reading sa akin, like and follow mo yung Facebook page namin na Bandang Sibol. Ito, uh, pinopromote ko tong aming band, guys. Vocalist ako dito. So, sana marinig mo rin yung music namin. At saka, sumali ka na rin dito, no, para magkaroon naman tayo ng opportunity na mag, <laughs> ayun, no, ma-reading naman kita. Like and share itong pinned video namin na yung kinanta namin dito, yung Buntong Hininga na original song ng Bandang Sibol. Comment mo dun sa pinaka-video, I love Bandang Sibol and your birthday. Ngayon, yung kinanta na ano, kasi marami nagkakamali, nagko-comment sila at ang sinishare nila is yung mga recent video na pinost. Hindi yon. Ang ipopost, ang isi-share mo, ang kokomentan mo, ilalike mo, is yung pinaka-video na kinanta ko yung original song namin na Buntong Hininga na nakasaya ko na actually hindi floral, naisulat ko lang dito floral, pero parang dahon-dahon yon. Basta medyo brown, tas mahabang saya siya. Okay? And yan. Don't forget, like and follow mo yung aming page na yan. Yan. So, let's start. What do we have here for the sign of Libra? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Maraming salamat sa patuloy na pag-support nyo sa akin, guys. Yung iba kahit saan ko dalhin, no? <laughs> Sa TikTok. Ayan, talaga pina-follow ako. Maraming maraming salamat sa inyo. Love na love nyo talaga ako. And love na love na ko rin naman po kayo. And comment na lang kayo dyan sa baba kahit po heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin. So what do we have here for the sign of Libra? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Main energy. Yung iba dyan, ilang taon na naka-follow sa akin, ano. Yan, you do have here the Moon, the Two of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces energy, the High Priestess, Three of Swords. So, nakikita natin there's someone na spiritually connected ka, no? So, itong person na to, nakikita natin lumalabas sa dreams mo. Hindi lang dream na pag natutulog ka, I, I can see daydreaming. Yung alam, alam mo yun, out of nowhere, bigla mo na lang siya maiisip, maaalala, na parang hindi naman dapat kasi hindi mo naman siya dapat isipin. Kumbaga, nagfo-focus ka sa isang bagay, pero mar, ma, magugulat ka na lang, ba't ganito?
O yung iba nasa biyahe, no? Nasa motor or nasa jeep or what. Biglang, bakit iniisip ko na naman tong taong to? Parang magugulat ka na lang. <laughs> Nabigla ka na lang nagde-daydream dito sa taong to. Two of Wands, I can see marami kang plano ngayon. Alam mo regarding sa plano mo, trust your intuition, yung pakiramdam mo. Diba? Ah, bigyan kita example. Example sa business mo. Yung iba na may negosyo dyan. Nafe-feel mo, bakit ganito? Parang hindi nag-workout yung business ko. Bakit parang hindi siya okay? Ano bang dapat gawin? And then, tingnan mo yung negosyo mo. Ano bang kulang? Ano bang dapat gawin? Dapat ba baguhin yung pwesto? Baguhin yung lugar? Ikaw na mismo makakaramdam yan eh. Diba? So, kung ano yung nararamdaman mo, just trust that instinct. You have that. You are the high priestess. Malakas yung instinct mo eh. Anyway, balik tayo sa, uh, sa love. Nakakita tayo dito ng persona which is pwedeng nasaktan yung puso mo nitong taong to and hanggang ngayon naaalala at naiisip mo pa rin itong past person na to. Yeah. You're still daydreaming about this person. Part of you is gusto pa rin makipag-reconcile dito sa taong ito. Kasi why not? Eh talagang ang hirap hindi isipin eh. So parang ganun yung isip mo, gusto mo pa rin magkaroon ng reconciliation sa inyo kasi ang ito ngang wala siya eh. Ang hirap ng iwasan eh, ng pag-iisip, di ba? So, sino ba yung person na kakonect mo pagdating sa love? Person na kakonect mo pagdating sa love. Okay, the person that you're dealing with, you do have the sun. Okay. This could be a twin flame connection, guys. The sun, uh, the sun and the moon is here. Okay? O, nagkaroon ng eclipse. Napaka-rare mangyari niyan pagdating sa tarot reading, especially sa tarot reading din. Napakarami ng card nito, napaka-liit ng chance na magkaroon ng parehong energies na sun and moon. So parang ito eclipse talaga to. And you do have here the Six of Wands, the King of Pentacles, and the Nine of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Okay, so sa nakikita natin dito, ang person na nakakonect mo is someone who is financially secured. Okay naman siya. Uh, could be someone na nasa mataas na status or maganda yung kumbaga, finances and et cetera. This person, hindi lang ikaw yung nag-iisip sa kanya, no? Eh, siya din naman with the Four of Cups. This could be a person in the past na kinut off ka with the Five of Swords, pero ngayon iniisip ka niya. And, you know, as you can see with the Five of Swords, no, para dito may lalaki, tapos there's a woman behind this person, which is yung man is kinut off niya itong woman. But anyway, wala tayong gender dito. Just take only what resonates. Wala tayong gender. L G B T Q I A plus is welcome. Ngayon, itong past person na to, gusto niya makipag-usap, gusto niyang ma- alam mo, lumabas din to sa card mo kanina sa bottom of the deck, eh, Seven of Wands.
Kaya lang nagmamatigas, alam mo yun. So, ang energy ninyong dalawa dito is pataasan kayo ng ego. So, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? You have here the Three of Pentacles, the Five of Pentacles, and the Eight of Cups. Mm, the Six of Cups, the Chariot, and the Nine of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, Cancer energy. With the Chariot. Bottom of the deck is the Four of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Emotion mo para sa person na to, alam mo yung parang ay ayaw mo nang mag-beg sa kanya. Kasi you did that already eh. Nagmakaawa ka, um, like, ginawa mo yung lahat para itong person na to mabigyan ka ng pansin, atensyon. Pero hindi mo nakuha sa kanya yun eh. So, what I see here is, uh, kumbaga parang kung ano lang yung ibigay niya sa yung atensyon, yun lang. And then, yeah, nagmukha kang kawawa dito sa connection ninyong dalawa. So, what you did here with the Three of Pentacles is nag-focus ka na lang sa money. And with the Eight of Cups regarding, you know, the your future. Yeah, yung iba sa inyo, mas nag-focus ka na lang sa sarili mo. Or maybe music, yung iba sa inyo, nilaan yung or nilagay ang sarili sa pag-focus sa, you know, love sa sarili by frequency music, pwedeng ganyan. The Six of Cups is here. So, yung past person na to wants to explain. Kumbaga, pwedeng gusto, gusto niya mag-explain kasi part of this person is that, wait lang, gusto kong hawakan to. So, itong person na to, parang ayaw niya ng ano, may rason siya kung bakit niya ginawa yun. Kumbaga, pwedeng hindi mo alam kung bakit siya nag umiwas, kung ba't siya lumayo, kung ba't hindi ka niya pinansin. So, pwedeng gusto niya mag-explain sa'yo. And with the Chariot, yeah, so patuloy yung pag-iwas or paglayo nitong person na to. Gusto niya mag-explain, hindi niya lang magawa. So, eh, I can see valid reason dito sa person na to kung bakit niya ginagawa yung pag-iwas. Kumbaga, hindi niya talaga gustong gawin yun. Napipilitan lang siya. Kumbaga, actually, ang nakikita kong image ngayon, di ba? You do have her like with the Five of Pentacles, parang ito pulubi eh. This is you.
No, imagine yourself being a pulubi dito sa connection ninyo. Parang you want attention mula dito sa taong to. Then itong, itong person mo, nakukuha natin to as like a child, bata, na hindi ko sinabing bata yung kakonect mo. Pero imagine a picture na wherein ikaw yung pulubi, tapos yung person mo is para siyang bata, tapos bigla siyang hinila nung nanay niya. Parang ganun. Gusto niyang kausapin ka, gusto kanyang makip-, gusto niyang makipag-connect sa'yo, pero biglang may humihila sa kanya or may nagiging rason kung ba't hindi niya magawa yon. You know, you, you get the point. Yung parang ganon. So with the Nine of Cups, itong person na to is, I, I can see pagde-daydream sa'yo, like imagining a lot of stuff sa'yo, itong person na to. So may mga ini-imagine siya. Uh, pinaghahandaan niya. Parang ay, wala akong magawa sa ngayon, but soon, or when the right time comes, I will do something pag kaya ko na or pag pwede na. Parang imagine a child na parang hinila nga ng nanay, pero deep inside the child, time will come, makakatulong din nga ako sa'yo. But time will come, ako naman yung lalapit at uh, hindi, kahit hindi mo, kahit hindi ka na tumawag or hindi ka na um, mag-beg sa akin, ibibigay ko yung attention na kailangan mo. Parang ganun. Time will come. No? And I feel like kailangan lang ng person ito ng maturity. So, there's a lot of lesson na pinagdadaanan niya ngayon. Kailangan niya lang maging mature doon sa mga lessons na yon. So, sana nagigets mo, guys. So, um, in the near future for you, Libra summarizing. Summarizing Libra, you do have here the World, the Judgment, and the Lovers. Okay, followed by the Queen of Pentacles. Eh. Oh, <laughs> ito na yun na sinasabi ko kanina, guys. Your person is coming back with the Knight of Swords energy. Babalik itong person na to with the Hierophant pag natutunan niya na yung mga lessons na dapat niyang matutunan dito. May mga decision siyang gagawin dito with the Two of Swords. Uh, and, I mean, I, I can see the swords, parang may pagkakahiwalay yung swords dito. Decision ito. I, I feel like maihiwalay itong person na to doon sa mga Tao, sitwasyon na nagpapapigil sa kanya para makipag-usap sa'yo. The Judgment, this is awakening, guys. The World, mag-open up itong person na to and this person will give you everything. Like, the world. This person will give you everything, tell you everything. Kahit hindi ka magtanong sa kanya, kahit hindi ka magsalita sa kanya, itong person na to ang kusang loob or kusa niya sasabihin sa'yo ang lahat. And the Lovers, I can see relationship, partnership sa inyong dalawa. Well, remember, kanina yung ating main energy ng person mo is the King of Pentacles and you are the Queen of Pentacles. So, nandyan yung pagmamatch ninyo. So, your person is coming back. And lalo na yung bottom of the deck natin is the Ace of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces energy. This is love. New beginning sa inyong dalawa. And yeah. Kung lumabas si Sun, si Moon, nandito naman sa bottom of the deck is the Star. Which is ano ba yung star or yung parang pinapangarap ninyo, which is it, this will eventually happen. You do have here the Ten of Cups. Uh, reconnection, reconciliation, and union para sa inyong dalawa, especially if you're dealing with the twin flame. Thank you for watching, guys. I love you all, and bye-bye.